Ayan guys, malapit na tayo sa bayan ng Cuartero. Makikita na natin ang tulay ng Cuartero. Abot tanaw na natin ang Cuartero. Ang tulay ng Cuartero. Kung napapansin niyo yan, ang porsyon na yan guys, ang daming kanyan. Dati, ang lupa ay dito halos sa tabi ng kalsada. Ngunit ngayon ay nasa malayo na. Ginawa ng tambakan ng mga construction materials. Kung sa bagay, um, yan ang gusto ng may-ari para mas magamit pa, mapapakinabangan pa. Ayan. Nandito na tayo sa tulay. Tulay mismo. Tulay mismo ng Cuartero. Makikita natin ang napakataas na tower ng Globe o Smart. I don't, hindi ko alam kung Globe yan o Smart. Ah, Smart, Smart ata. Kaya yung tower ng Smart. Kaya malakas ang signal ng Smart dito.